Hindi natatapos sa pagkakaloob ng pangkabuhayan ang tulong ng pamahalaan para sa mga miyembro ng People's Organization sa Aurora. Makaraan kasi silang tumanggap ng iba't ibang pagkakakitaan. Sunod na ibinahagi ng Department of Trade and Industry ang kaalaman sa marketing and development ng kanilang mga produkto. Ayon sa commanding officer ng 91st Infantry Sinagtala Battalion Philippine Army na si Lieutenant Colonel Julito Birecto Jr., isa itong paraan upang maging financially independent ang mga people's organization at maging sustainable ang mga negosyong ipinagkaloob sa kanila ng pamahalaan.
Dinidetermine o inaalam yung mga pangangailangan pa natin sa training. Kasi nga ang objective is maging sustainable yung mga livelihood na ipinamahagi sa inyo. No? Hindi natin papayagan na masayang yan, no? Sapagkat ang ating bansa ay hindi naman ganun kayaman. So yung mga livelihood na meron na tayo ngayon, patuloy-tuloy nating hahanapin yung paraan para mapaasenso natin, para mapalago.
Pinasalamatan naman ni DTI Aurora Provincial Director na si Aldrin Veneracion ang nasabing mga grupo na inorganisa ng 91st Infantry Battalion dahil sa aktibo nilang pakikiisa upang madagdagan ang kanilang kasanayan sa pagnenegosyo.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong active, no? Active na participation, active support, hindi lamang sa programang ito, kundi programa ng pangkalahatan ng gobyerno para tayo maging mas makabuluhan, magtulong-tulong para sa ating mas maunlad na komunidad.
Sa kasalukuyan, kabilang sa mga negosyong patuloy na pinalalago ng mga people's organization na ito ang Hito Karpa Tilapia Raising, Bigasang Bayan, rice farming, free-range chicken, broiler chicken, sari-sari store at iba pa.
Ay, magandang araw po sa lahat. Kami po ay nagpapasalamat sa 91st IB at sa DTI na rin po dahil nag-conduct na naman po sila ng another seminar para po ma-develop po namin at mapalawak pa po yung aming mga livelihood na natatanggap mula sa gobyerno. Kami po ay mga people's organization na hawak po ng 91st IB na sa ngayon ay may mga incoming at meron na rin po hawak na mga livelihood. Ngayon po, na itong seminar na ito ay dagdag kaalaman para sa amin para mapaunlad pa po namin ang mga negosyong ibinigay po sa amin ng gobyerno. Yun po at maraming salamat po.
Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Donna Rose Angelica Balas, ang inyong kaugnay.